Okay. Panibagong share ko uli sa inyo itong aking good finds na isa sa mga good finds na tools na nabili ko sa Lazada Racing. Ayan. Ang tanong, bakit kahit walang butas yung gulong mo ay kadalasang lumalambot? Yan. Ito magiging sagot mo dyan. Mura lang naman to sa Lazada. Ayan, pakita natin yung ano, yung seat cover na puti. Ayan. Para kay Alden yan. Ayan. Salamat. Salamat Alden. At ito, <laughs> teka lang, ito na yung tools. Ayan. Ano nga ba to? Ito ay mga valve. Ang tawag sa kanya ay Schrader valve. Ayan. Dalawang klase siya. Kasi ito originally na pang aircon. Ito yung sa low side. Ayan. Malaki siya eh. Tapos may sa high side naman, ito yung maliit. Ayan, sa high side, sa high pressure side ng valve, kadalasan nasa ano siya, sa service port o kaya yung recharging charging valve nung kinakabitan ng gauge ng aircon technician natin. Pero ito, kasukat siya ng mga tire valve ng ating gulong. Kaya kung kadalasan may singaw, ito, palitan mo nito. Hindi mo na kailangan pumunta sa vulcanizing shop. Kasi pag sa vulcanizing shop, either palitan na buong tire valve yung sayo o kaya itong pito lang. Tapos may kasama siya nito. Ayan. Ito yung wrench niya. Ito yung para sa malaking pito. Ayan. Sa low side, low pressure side ng aircon. Tsaka ito yung para sa high pressure side. <laughs> High pressure side ng aircon. Ayan. Paano ngayon to? Teka, malabo. Ayan. Paano ngayon to gagamitin? Kasi ito, dapat yung gatla niya, may gatla. Sakto siya dun. Ayan. Pampihit mo. Ayan. Pag nakasaksak siya dun sa tire valve, sasaksak mo ganun.
Sakto yan dito. Yun o. Pipihitin mo na lang siya para humigpit. O kaya luluwag. Luwagan mo pag papalitan mo. Pero pag may singaw, higpitan mo. Kasi yung goma nito, ayan, nagagato din. Diyan nagsisimula yung maliit na leak. Kaya pag mapapansin mo after a week, nagbabawasan ng pressure yung ano mo, yung gulong mo. Saan ngayon makikita yan? Ay, sorry. Huwag natin dito sa actual sa gulong. Ay, sorry. Basa-basa. Ay, basa. Tumulo kasi dyan yung drain ng aircon. Hirap kasi pag ano, malamig. <laughs> Pag malamig yung aircon. Ito. Kaya madaming tubig sa drain. Ayan. Tanggalin natin yung takip. Ayan. Makikita mo. Ayun. Yung tire valve. Sakto yan dito. Saksak mo ganun. Tapos, pitin mo pa kanan para ano, sisikip siya. Solve yan, hindi na sisingaw uli yan. Pag sumingaw ulit, palitan mo nung ano, nung pito mismo. Ayan, balik na natin. So, share nyo doon sa mga kadalasan nakikita nyo ano, namumroblema na lumalambot daw yung gulong nila. Ayos ba? Yan lang, oh, set lang yan. Itong isa pinagpalitan ko na to eh. Luma na yan. Yan yung pula. Nagpalitan ko na yan. Okay? Ayos ba? Sige, sige. Bye-bye.